Palaka naman yung lulutuin namin ngayon at eto nga kahit medyo natatakot pa nga ako, kakayanin nating lutuin to. Kaya tara, samahan nyo ko. Nung isang araw ko pa talaga gusto magluto ng palaka at gusto ko nga palang ulamin to. Ewan ko ba, parang bigla talaga ako nag-crave. Eh sa mga hindi po nakakaalam mga moy, masarap din po talagang pangulam itong palaka at tinatawag nga pala sa amin dito sa Kapampangan ng tugak. Hindi nga pala alam ni tatay kung paano nga pala balatin itong mga palaka na to. Buti na lang talaga andito nga pala yung tito ko. Hindi pa nga daw naputol yung mga paa nito kaya puputulin na nga muna namin para nga daw hindi lumundag-lundag itong mga tugak na to. Para nga walang takas, pipilayin na nga muna namin itong mga paa ng palaka para hindi sila makatakbo. Huy, biglang tumakbo yung palaka. Itong mga palaka na to, galing pa nga ito ng Tarlac at maraming salamat nga po pala dun sa tao. Kahit gabi na hinatid pa nga talaga itong mga palaka na to. Sa mga hindi nga pala nakakaalam ng mga bata-bata talaga kami, si Tito nga pala yung kasama namin namimingwit ng palaka tapos nga kumukuha ng daga sa bukid. Ako medyo nahirapan lang talaga ako mamingwit ng palaka kasi madalas talaga nakakain talaga yung pain ko at hindi ko nakukuha yung palaka. Buti na lang talaga andito nga pala yung tito ko at eto nga pala, tutulungan niya nga pala ako magbalat dito. Hindi siya lang pala yung magbabalat kasi hindi rin talaga ako marunong. Pero para mapabilis, nagtulong na nga rin pala ako magpilay. Medyo marami pa kasi para nga talaga mabalatan na. Dati nga nung bata kami, nakakain na nga pala ako ng adobong palaka, pritong palaka, at saka lugaw na palaka. After nga mapilayan, hindi na nga makakalundag yan. Kaya tara, umpisa na nga pala nating magbalat. Gagamit nga pala dito si Tito ng abo, pagkaputol nga pala ng uno, at saka nga pala sasabay yung balat. Talagang makukuha nga pala lahat. Bigla tuloy ako na-excite na magluto dahil medyo matagal-tagal na rin talaga ako hindi nakakakain ng palaka. Ganyan nga pala yung ginagawa ni Tito para nga maalis kaagad yung balat. At ito nga para nga lang di siya laman ng manok. Ang pagkakaiba nga lang neto, maliit lang talaga. Kung meron nga native na manok, ito nga daw sabi ni Tito, ito nga daw yung mga native na palaka sa atin. Pinutol-putol ko nga lang pala yung mga paa nila at saka ko nga pala tinanggalan ng bituka. Yung mga paa kasi na tinanggal namin, hindi naman makakain yon. Kanina nga medyo natatakot pa nga ako, ngayong wala nang balat, hindi na nga pala ako takot at napakaseryoso ko nga pala maghiwa dito tsaka magputol. Sabi ko nga pala dun sa pinagkuhanan ko nga ng palaka kahit mga fifteen pieces nga lang, pero sumobra pa, nasa twenty piraso nga to. Kwento nga pala mga moy, alam niyo ba ng mga bata kami tuwing araw ng Sabado tsaka Linggo, ito lang talaga yung pinagkakaabalahan namin. Kung hindi nga pala kami manguhuli ng palaka, madalas namimingwit nga pala kami ng isda dyan sa may likuran. Mula nga pala dito sa kinakatayuan ko, meron nga pala dyan sa may likuran ko na bukid at dyan nga pala kami madalas mamingwit no. Nalakad nga lang pala kami ng konti at andun na nga kami. Ako talaga, hilig ko talaga mamingwit ng isda kasi madalas nakakahuli talaga ako. Minsan kasama ko yung mga pinsan ko or kaya tito. Tuwang-tuwa na talaga kami kapag nakakuha nga pala kami ng mga tilapia noon kasi nga pagka-uwi namin may pangulam na nga pala kami. Binalaw ko nga pala ng tatlong beses yun. Ngayon naman maghiwa na nga pala ako dito ng bawang, sibuyas at saka ng luya. Naalala ko tuloy yung mga panahon, mati kapag wala kaming pasok or kaya kapag bakasyon, nasa bukid nga pala kami, namumulot nga rin pala kami ng palay. Depende nga yung mga moy kung ano nga pala yung meron at minsan naman mamimingwit talaga kami, talaga maglalakad pa kami dun sa alam namin makakakuha kami ng isda. Malinis pa nga yung pinamimingwitan namin dito pero ngayon medyo madumi na, maraming kangkong tapos minsan tinatapunan na nga rin pala ng basura. Nung mga bata talaga kami, hindi mo talaga kami mapipirmi sa bahay dahil madalas talaga yun lang talaga yung libangan namin nun. Kahit umagat maghapon nga pala kami sa bukid ay okay sa amin yon. Isisingkutsa ko na nga muna yung palaka. Bali naglagay nga pala ako ng luya dyan, paminta, sibuyas at saka ng bawang. Naglagay na nga rin pala ako ng toyo dito at saka ng suka at syempre hindi mawawala yung dahon ng laurel. Kayo ba mga may kumakain rin ba kayo ng palaka or hindi? Kapag meron nga pala kayo nakita nagtitinda nito, subukan nyo nga rin palang bumili at saka magluto. Promise, masarap. Nagpaapoy na nga pala ako dyan, tapos sinalang ko na nga yan, tapos iniiwa-iwa ko nga pala itong sili. Ilalagay natin mamaya para may sipa. Ang luto nga pala na gagawin natin dito is adobong tuyo na nagmamantika. Ay, napakasarap yun. Solid talaga mga moy. Kung hindi pa nga kayo nakakatikim nito, ay sabi ko masarap pa talaga siya sa manok. After nga natin siya masingkutsa, yan, sinalin ko na nga muna dito sa may palanggana. O hindi pa nga luto yan, tapos nga eto, nagpainit na nga pala ulit ako ng mantika. Pipirtuin nga pala natin isa-isa itong mga palaka. Alam nyo ba nga na malambot pa nga itong karne ng palaka na to sa karne ng manok? Basta kapag magluluto nga pala kayo nito, hindi nga pala yung palaka yung gagamitin nyo or kukunin yung palakang merong lason ha. Yung palakang may lason na nga pala na yon, ang tawag nga pala dito sa amin yon is tugak karag. Naprito ko na nga pala lahat at pagkatapos nga pala nun, eto nga pala nagisa na nga ako dito ng bawang at saka ng sibuyas. Nang mabango na nga, nilagay ko na nga rin pala itong siling pula. Optional nga lang pala yan dahil hindi naman kakain yung kapatid ko. Eto, nilagay na nga pala namin lahat ng sili. Gusto nga talaga namin yung medyo mamaras-maras pa, yung talaga yung masarap, tapos talaga mapaparami talaga yung kain mo. Tsaka ko na nga rin pala nilagay itong mga napritong palaka, tsaka lang natin siyang imekos-mekos mga moy. Kung first time nyo nga lang pala magluluto ng palaka, ay sinasabi ko sa inyo, ganitong luto yung gawin nyo, talagang napakasarap niya. Yung pinagsingkutsa natin kanina, hindi ko nga pala tinapon niya, na tsaka ko na nga rin pala siya sinama dito. Takpan nga lang pala natin at dapat mahina na nga pala yung apoy natin, tapos hintayin nga pala natin siyang matuyo tsaka magmantika. Super bango nga habang niluluto ko, subukan nyo nga rin pala to, talaga mapaparami talaga yung kain mo. Ay sinasabi ko talaga walang halong biro. Naglagay pa nga ako ng konting asin dito, medyo nakukulangan pa kasi ako sa alat. Pinipilit ko nga dyan si Maria dita at saka si Mama na kumain sila ng palaka. Sabi ko i-challenge ko sila kaso ayaw nga nila. Eh sabi ko kapag natikman nga nila to, baka ipagpalit na nga pala nila yung pritong manok or kaya yung adobong manok dito sa palaka. Mga moy, tara, mangan. Tinawag ko na nga pala dyan si tatay at saka si kuya. Sabi ko nga sabay-sabay na nga pala kaming kumain dito. At eto mga moy, titikman na nga pala natin tong adobong tuyong palakang nagmamantika. Solid to mga moy, napakasarap, napakalasa, talagang mag-enjoy ka. Bigla tuloy ulit ako nagutom habang bino-voice over ko to mga moy. Hanggang dito na nga muna yung vlog natin. Maraming salamat nga pala ulit sa pagsama.